Magandang umaga po, Buhay Trucking. Ayan, ah, mga idol, ah, kagigising lang natin. Katatapos lang natin na uh, magkape mga idol. Yan, ah, isang magandang umaga at malamig na umaga, ah, Buhay Trucking. Yan mga idol, ah, nagpunta tayo rito sa likod ng aming bakuran. Ah, silipin natin o isa-isahin natin, ah, meron ba na mga bunga itong kalabasa na itinanim ng aking ah, mga nanay. Hanapin natin mga idol isa-isa, Buhay Trucking, kung ah, ah, gaano ba o madami ba na nailaglag na bulaklak o mga buko ng ah, bunga ng kalabasa mga idol. Hanapin natin, ah, baka ah, marami na siyang ah, bunga mga idol. Yan, isa-isahin natin mga idol o Buhay Trucking, hanapin natin. Yan, kagaya nito, ah, Buhay Trucking, yan. Isa. Yan, ah, isa-isahin natin, ah, Buhay Trucking. Nahanapin natin ang bunga ng kalabasa. Yan, dalawa. Yan mga idol, ah, hanapin natin. Nakakadalawa na po tayo na nakikita ang bunga ng kalabasa. Yan, tatlo. Yan, ah, isa-isahin natin, Buhay Trucking, hanapin. Yan, apat, lima. Yan mga idol, nakakalimang bunga na tayong nakikita. Yan, may mga bulaklak pa. Yan, Buhay Trucking, ah, limang piraso na po ng bunga ng kalabasa ang nakikita na natin. Hanapin pa natin idol, ah, isa-isa, baka meron pa siyang mga nakatago dyan. Ah, alam naman natin ang, ah, ang kalabasa po, ah, pagka yan ay namulaklak at naghulog ng buko ng bunga. Yan, ah, hanapin natin isa-isa mga idol. Yan, maraming maraming salamat po. Ah, napakaganda po ng ah, kalabasa na yan. Yan, Buhay Trucking, ah, nakalimang piraso tayo. Yan, ah, nakalimang piraso tayo nga nahanap. Ah, ah, titingnan pa po natin, baka meron pa tayong makita. Yan, nakakalima na. Ah, limang piraso na tayo mga idol. Ang Buhay Trucking, limang piraso po ang nakita na nating bunga. Yan, ah, napakasustansya po ng kalabasa, pampalinaw po ng ating mga mata, idol. Yan, ah, Buhay Trucking, ah, naikot na natin siya. Ah, nakalimang piraso lang tayo mga idol. Ayan, ah, meron din siyang bulaklak. Yan, ah, ah, ito pa, Buhay Trucking, may nakita pa tayo. Yan. Anim. Yan mga idol, ah, anim na bunga ang nakita natin ah, at nabilang natin mga idol. Anim na bunga po o piraso ng kalabasa. Buhay Trucking ang nakita natin. Ah, silipin pa po natin maigi mga idol, baka meron pa siya. Yan, anim.
Anim na piraso po ng uh, bunga ng kalabasa ang nakikita na natin. Yan, uh, sinisilip natin mabuti mga idol. Baka meron pa siyang mga nakatago o nakasingit. Yan, na mga ano, anim mga idol, uh, naka-anim na piraso lang. Anim na piraso ang uh, bunga ng kalabasa na nandito na uh, sa araw-araw na tinitingnan o ina inaalagaan ng aking nanay mga idol. Ang buhay trucking, anim na piraso po. Yan, na uh, nabibilang na. Dinoble check, uh, dalawang beses na natin na tiningnan. Anim na piraso po ang nakita natin na bunga ng kalabasa mga idol o buhay trucking na dito po yan matatagpuan sa likod bakura namin mga idol. Yan, maraming salamat po sa aking nanay na, na siya po ang matyagang nag-aalaga at nagbabantay ng uh, tinanim niyang uh, kalabasa rito. Ayan, uh, tiningnan na po natin mabuti. Buhay trucking, anim na piraso lang. Uh, wala na po tayong ibang makita. Ang gagaya po niya, nabibilang yan. Anim na piraso lang po, buhay trucking. Yan, anim na piraso. Yan mga idol, yan, ah, nabilang na natin. Yan po ang naging bilang ng ah, ah, ano ng kalabasa. Yan, mga bulaklak na po yung iba. Yan, ah, naka-anim na piraso po. Yan, ah, ito po ang kalabasa, tanim po sa likod bakura namin na buhay trucking. Yan, maraming maraming salamat po sa aking nanay na walang sawang ah, magtanim ng gulay. Ah, halimbawa na lang po ng kalabasa ah, mga idol. Ito po, oh. Yan ang tinanim po ni nanay. Maraming maraming salamat po sa kanya, ah, buhay trucking. Yan, ah, anim po ang naging bilang ng ah, ah, bunga ng kalabasa na isa-isa nating hinanap. Ayan, dito po matatagpuan sa likod po ng aming ah, bahay o tinatawag nating bakuran mga idol. Yan, ah, anim na piraso po. Yan, anim na pirasong bunga ng kalabasa.